Dito sa airbase kasi punuan ng galing ano, Lipa. Kaya ano, kalahating oras na ako dito. Lalakad na ako papuntang ano, papuntang Mataas na Kahoy. Ayan. Baka doon ako makakasakay kasi doon bumababa yung mga papuntang ano, Mataas na Kahoy. Pero pag doon sa tapat ng office, mahirap talaga sumakay. Grabe, umaabot nga ako ng isang oras doon. <laughs> Oh my gosh! Woo! Ang haba ng nilakad ko. Grabe. Kailangan ko ba talaga magpag? Sana may mapara ako dito. Pero ano eh, Mataas na Kahoy. Tingnan natin itong jeep. Cuenca. Batangas. <laughs> Ano kaya to? Ang layo na nilakad ko. Oh my God. Mataas na Kahoy. Wala talaga. Oh my goodness. Lakad na lang. Sigurado doon ako makakasakay kasi maraming ano, bumababa. Ayun oh. Kaya bumaba siya. Talagang maglalakad nga ako galing office. Ah, dito na ako sa ano, taas na kahoy. Tawid muna tayo. Dito na ako dun ah. <laughs> Oh my God. Naman yun. Yan. Meron pa. Okay, pwede na tayong tumawid. <laughs> Talagang ano ba talaga? Ah, hindi talaga ako makasakay ng jeep doon. Okay. Hindi na makakasakay siguro ako dito. <laughs> Papunta ako dito. Ito yung way papuntang Mataas na Kahoy. Layo ng office ko ah. Ayun oh. Grabe ah. May isang oras na akong ano, nag-aabang ng jeep papuntang Lemery. Pero sa Cuenca ako. Ako nag-aabang. Ay, ako sorry. <laughs> Di ako punuan. Oh my God. Sana may dumaan na na jeep. Oo, grabe. Tagal ko sumakay dito. Ayan, papunta doon. Ayan, papuntang Lipa ito eh. Sana mayroon na akong masakyan. Ayan, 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 ayan. Lemery! Talagang puno. Tingnan nyo, punuan. Ah, talagang hindi ako makasakay. Ayan, tingnan ko yan. May jeep. Sana yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na. Naku, sana sila. <laughs> Ayan, may jeep. Batangas. Oh, Batangas na lang yan. Mukhang makakasakay yata ako ng bus. Sa bus yata ako sasakay. Ayaw! <laughs> Walang choice kundi magbabas na. Okay, jeep na. Bus na nga yung nasakyan ko. Ano, mahal pa sa <laughs> 6 pesos lang. Okay. Magkano pa sa Cuenca? Magkano pa sa Cuenca? 61? 25 sa isang Cuenca po.